Pagmamahal, pinagpala ng may kapal ngayong Pasko. Magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Ang liwanag mo. Okay na?
Mm-hmm.
Lahat? Nailabas mo?
Yeah. Yeah.
Oh, i-ano mo na. Ma ano yun? Packaging paper mo. Ang liwanag mo. Ay, yan. Sige, tama.
Mm-hmm.
Pilipino. Pilipino. Para ipadala ko na. Wow, ang dami ngayon.
Mm-hmm.
Yung mga spam pa nandito.
Kasama ba yung spam?
Ay, oo, cream. Yung creamer tsaka ano, Tim Hortons na.
Mm. Mm. May mga ano pa pala, kape. Ayun.
Tim Hortons.
Wow, wow, kape, Tim Hortons.
Creamer. Tsaka ito creamer.
Wow. Coffee Mate. Ang tanong kung kakasya pa ba dito sa box. <laughs> You know?
Kakasya natin yan.
Pagkakasya na na sa box.
four hundred.
Ayan, oh. Yan yung box namin, oh. Di ba? Hindi naman siya ganun kalaki yan, pero yun, oh, pagkakasya na lang. Wala na?
Wala na.
Okay. Ayan. Han, posing ka.
Merry Christmas sa family namin at sa inyong lahat dyan.
Okay. Yeah. Amen. <laughs> Okay. Okay na.
Game. Kailangan mo, ayan mo na to packaging.
Okay. Okay na. Go, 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 go. Package natin to. Bye.